Mga kababayan, alam ba ninyo na may isang lihim na samahan na nagbago sa takbo ng ating kasaysayan? Taong eighteen ninety-two, habang unti-unting nawawala ang pag-asa sa mapayapang reforma, isang grupo ng mga Pilipino ang naglakas loob na kumilos. Sa gitna ng kadiliman ng Maynila, nagsama-sama sina AndresBonifacio at ang kanyang mga kasamahan para sa isang layuning mas malaki pa sa kanilang mga sarili. Isinilang ang kataas-taasan, kagalang-galangang Katipunan ng mga anak ng bayan, ang K K K o Katipunan. Hindi ito basta samahan lamang. Ito ay isang kapatiran na pinagbuklod ng dugo, pinagtagni ng pangarap, at pinagtibay ng pananampalataya sa kalayaan. Isipin ninyo, sa bawat kasapi, isang pangako sa sariling dugo. Bawat pirma, isang tatak ng kanilang daliri. Bawat pulong, isang lihim na tagpo sa dilim ng gabi. Maging ang mga kababaihan, tulad ni GregoriaDeJesus, ay may mahalagang papel sa kilusang ito. Ang Katipunan ay kumalat na parang apoy sa kakahuyan. Mula sa mga manggagawa hanggang sa mga magsasaka, mula sa mga nagsisimulang mawalan ng pag-asa hanggang sa mga handang ialay ang buhay para sa bayan. May sarili silang wika, mga senyas at mga ritual. Hindi lamang ito organisasyon, ito ay naging pamilya. Sa loob ng apat na taon, tahimik silang lumakas. Bawat araw ay isang hakbang papalapit sa kanilang pangarap. Ngunit tulad ng sinumang nagtatago sa dilim, ang banta ng pagkakatuklas ay palaging nakaamba. Mga kababayan, ang kwentong ito ay hindi lamang tungkol sa nakaraan. Ito ay isang patunay ng lakas ng pagkakaisa, ng kapangyarihan ng paninindigan at ng halaga ng kalayaan. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-follow at i-share para sa higit pang mga kwento ng ating kasaysayan. Salamat sa pakikinig at hanggang sa muli.